Tara at pag-usapan natin ang paghabol at pagsunod ni Xian Lim sa pagpunta ni Kimmy sa Oro China Jewelry kung saan ay nag-grand opening sila dito. At si Xian nga ay naghahabol na naman dito. Kasal na sana, naging bato pa. Pati si Xian Gaza ay nalungkot.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kimmy nga ay isa sa mga ambassadress ng Oro China Jewelry at kasama siya sa grand opening kanina. Nakakatuwa kasi ang dami niyang project at ang dami niya pang promotion. Hindi nga nakapagpahinga si Kimmy tapos ngayon may isa pang taong makulit na palaging kasunod kay Kimmy na si Xian Lim. Pilit rin niyang gustong ibalik ang nakaraan kahit sobrang tapos na ang lahat ng nangyari. Nakakalungkot man na sana ay sila ay kasal na naging bato pa kasi hindi naging maayos si Xian Lim sa kanya. Hindi nga kinaya ng fans ang ginawa dito ni Xian Lim pero ngayon ay happy naman sila dahil sa mga achievement nito. Sabi nga ni Hated Manny Chiwitz, galing pa si Kimmy sa Santiago concert ng Isabela nila Pau. Tapos nandyan naman sa Oro China Jewelry endorsement for a formal openings in J-Mall, Mandaue City, Cebu. Hectic ang schedule mo, Kimmy, walang pahinga. Sana magpahinga naman kahit araw after this. Sabi naman ni Estela Lalo, pahinga ka naman Kimmy, pamper mo rin naman sarili mo kahit ilang araw lang. Each other arms, hindi side lang. Sabi naman ni Marley, Hoy Xian boy, enough your drama. You had a chance but you ruined it. She wasted twelve years with you, with nothing but hurtless and pain. She's happy now with Pau. Leave her alone. If you need money, start working your butt off. Your bad news to our Kimmy. Go away. Maging masaya tayo sa achievement ni Kimmy. Pero kailangan din niyang ipahinga ang katawan. Kaya naman yan lang ang chika natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.